Para ikaw mapatawad ng Diyos, magpapatawad ka rin. Nasa Mateo 6:14.
Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan.
15.
Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan.
Ay, oh, yan lang naman ang kondisyon ng Diyos eh. Gusto mong makatiyak ka na papatawarin ka ng Diyos, magpapatawad ka rin. Pero pag hindi ka nagpatawad, eh, tiyak na tiyak, hindi ka rin papatawarin ng Diyos. Pagdating ng paghuhukom, kokondinahin ka ng Diyos, dadalhin ka sa impyerno. Hindi ka nagpatawad sa mga tao na kanilang kasalanan. Sabi mo, hindi mo makalimutan na alaala mo. Lalo kapatid, ang Diyos, mas malakas ang memorya kaysa sa atin. Ang Diyos, mas matandain siya. Pero alam mo ba ang ginagawa ng Diyos pag nagpatawad na siya sa atin? Basahin natin ang 8:12 ng Hebreo.
Sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan, at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa.
Sabi ng Diyos, mahahabag ako sa kanilang kalikuan. Ang kanilang kasalanan, di ko na aalalahanin pa. Kaya ang Diyos nga may perfect memory. Pwede niyang kalimutan eh. Eh, ikaw ba, tao yaman tayo, talaga nakakalimot tayo eh. Minsan nga, may tao nakakalimutan kung kailan siya pinanganak.
Salamat sa Diyos.